Nang ako ay palangga pa ni Bombay kag wa ako bayai. Imaw ako ini katambok kadako nga baro ang ginasuksok ko permi. Ang baro ko ay style man sa Bombay. Tapos, nang binayaan ako, nang iniwan ako, ako'y pumayat. Sobrang payat at dahil nagdieta, dahil sa wala nang makain. Pero ah, isipin nyo, eighty-five kilos ako noon. Pero ako'y nagpapayat at nag gym, nag-gym at lahat-lahat na nagawa ko na. At ako'y lumiit. Ng panahon after nine years. Imuna ako ini, maniwang na ako sa pag-diet at sa pag-konsume. Kag sa dayon sa pagpadayon ko sa pagpaniwang. Imaw na ako ini niyan sa kaniwang at kami nag-shape, nagkaka-shape. Imaw na gid ini kita. <laughs> Ngani, ayan, imaw na, tuloy-tuloy na gid yan siya nga nagniwang ako. Pero talagang mabilis po talaga akong tumaba. Kaya talagang nagtiis talaga ako na minsan hindi ako kumakain ng inumpisahan ko na hindi ako kumain ng tanghalian, lunch nung ako'y nag-diet na. Tapos, eh, kasi nga wala naman akong ganong trabaho na ano, na hindi ako tagtag masyado sa pag ano. Kaya talagang inisip ko talaga naman na mag-skip talaga ng lunch. Kaya ito, ito na tayo. Ito na tayo. Diba?